Sa number ten, malapit thirty ka ektarya nga public land ang ginpatitulohan sang Bacolod agud to magamit para sa housing program kag iban pa gid nga development projects. May report si Nico Delfin.
Pila na ka mga administrasyon ang nagkambyo pero tubtob karon wala pa masaylo sa Bacolod City Local Government Unit ang masobra napulo ka mga public lands nga na-acquire sang syudad. Gani upod sa Department of Environment and Natural Resources Office six, luyag sang syudad nga matitulohan na ang may lapit thirty ektarya nga duta sa anom ka mga barangay para man magamit ini sa dugang nga housing project kag iban pa nga development projects.
Gina-occupy na sa mga tao man.
May occupants gali.
May mga occupy man yung mga tao nga pwede ta mapatituluhan. Uh, kung anong future development towards ma-title sa city, pwede ta na ma-develop.
Ang konseho ang naghatag na sang authority to sign kay Mayor Albee Benitez para matukod ang Memorandum of Agreement upod sa D E N R six. Nalakip sa mga land property ang yara sa Barangay Banago, Punta Taytay, Pahanukoy, Singkang Airport, Tangub kag Barangay one. Kalabanan diri ang ginaistara na sang linibo nga mga informal settler families. May porsyon man sang duta sa Old Airport nga luyag i-develop sang syudad nga wala pa sang titulo. Ginatinguhaan man karon nga matitulohan ang duta sa reclamation area nga patukuran sang Yuhum Village Housing Project.
May conveyance document na na from, uh, P R A to city. Pero ti kinahanglan ta mag-transfer sa title ang owner's copy niya. Hindi ta na ma-transfer sa city kung wala ang owner's copy. So, istorya namin last time ni City Legal, ginapangita pa to. Kung hindi gid makita, ma-request for issuance of second owner's copy kita.
Kinauna pa subong ang Estefania kag Banago lang area for housing.
Oh.
Di ba to araw man tani kag Bredco?
Oh.
Amo nang isa sa mga model nga hindi mapatukuran sa mga
Oo, oh, ang titling ginakuha sa panahon. Ito damo yung titulo, hindi pa makita.
Sa idalom sang kasugtanan, magahatag man sang two million pesos nga financial assistance ang Bacolod L G U sa D E N R nga among magabulig para maproseso ang pag-transfer sa mga land property sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.